Hello guys, magandang araw. Welcome back to my YouTube channel. So for today guys, ay meron tayong pag-uusapan tungkol sa mga nakita nyo yung guys o, o narinig nyo yung mga sikat na mga vloggers dyan, kung ang ganda nila yung mga background na music nila, kung yung mga trending na music, kung saan natin makukuha yun guys, yung mga trending na music dyan. Kaya so guys, kung, kung interesado kayo sa video na ito, tapusin nyo lang guys ang ating video para meron kayong matutunan at malalaman nyo kung saan nyo pwede siyang kukunin yung mga, mga trending na mga music na bagay nating ilagay sa ating mga mga video. Ayan, so ngayon guys, simulaan na natin ang ating tutorial. Let's go guys!
Ganito lang guys yung ating gagawin. Punta tayo mismo sa pinaka-wall ng ating cellphone, kunwari ganyan. Tapos hanapin natin yung Chrome. Chrome, ayan. Chrome, tapos i-search natin yung mine, mine instant, my instant guys. Ayan, andito na yung mine instant, ayan. Lahat ng mga, lahat ng mga ano guys, lahat ng mga sounds, yung mga sinasabi ko na mga trending music na ginagamit ng mga vloggers ay andito. Katulad dito, pindutin natin to. Ayan, di ba? Tapos ito. Uh, di ba? Ayan, yan yung mga ginagamit ng mga vloggers. Ayan. Ayan, pumili ka lang dyan guys. Pumili ka lang dyan. Ang daming mapipilian. Oops, tapos, pwede dito. Ayan. Basta ang daming mapipilian mo dito guys. Dito ka lang. Tapos i-search nyo lang yung yan, kunwari ah. Hanap ako ng pang-save ko. Hanap ako ng isisave ko guys. Yung, uh, meron na kasi ako dito yung iba para automatic na siya. Kunwari ito. Ayan. Yan ang aking isisave guys. Tapos nakita nyo merong nakalagay dito, download M P. Yan, pindutin mo yan. Tapos ayan, nag-loading na. Ayan, diretso na yan dito. Ayan na guys, ayan na, ganun. Tapos pag i-back mo siya, makikita mo siya, kunwari, back natin, back, back. Back natin na dito ka, kunwari, pupunta ka dito sa CapCut. Makikita ka dito sa CapCut. Hindi na kasi yung aking signal. Tapos, dito mismo guys, guys, kunwari ito yung aking music. Ayan. Kunwari, mag-new project ako para makita ko lang yung music na in-upload ko. Ayan, dito sa audio. Yung sa on, sa sounds. Dito, makikita mo na yung dito sa ano, yung device. Hanapin mo na yung dinownload mo kanina. O, hanapin mo na yun guys. Sa akin kasi, ang dami na niya. Hindi ko na siya matandaan kung saan.
Basahin ko na lang siya guys kasi hindi ko siya matandaan saan na yun. Yan, dito mo siya makikita lang guys sa ano, mga device mo. Mahanap mo siya. Ganun lang, ganun lang guys, ganun lang.
So, yun lang guys ang ating tutorial. I hope na meron kayong natutunan sa aking simpleng tutorial. Bye guys, thank you for watching. Sana paki-subscribe ang ating ang aking YouTube channel at paki-click na din ang ating bell para updated kayo sa another next video. Bye, thank you.